Moves talaga siya. Mariusip Melissa na to. Putang ina, min, meron lang Harley. Yun lang Harley. Putang inang Harley to. Dapat maingat tayo dito kay Harley.
Mobile Legends!
Itong Harley na to, putragis talaga. Ito
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
yung kinakatakutan ko na kalaban eh.
Smash them!
Pero walang nakakatakot sa may isang malakas na Leslie God. Ah? Walang nakakatakot sa Leslie God! Wait, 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 wait.
Request backup!
Oh.
Let's shoot it out.
Oh, sige, sige. Kulit nito ah. Kulit. Uy, putang ina, dalawa pala kayo dito. Dalawa pala kayo dito? Aba, nagsama-sama pang mga tanga.
Nothing breaks me.
Kanina dalawa, may kasama ka. Ngayon may kasama ka naman. Talaga namang ganun talaga yung kan mo, Melissa, no? Hindi, ayaw mo magsulo, no? Mahinang nilalang ka talaga.
See who's the last one standing?
Mahina ka. Mahina, mahina pa sa mahina. Oo, sobrang hina mo, supot.
Stay back.
Oh my God. Oh, yan. Putang ina. Sige, banatan mo, pre. Ang ina nyo, ah. Dalawa pala kayo, ah. Sige. Dalawa pala kayo, ah. Sige.
The debt must be paid.
Tang ina nyo, dalawa kayo, ah. Slow-slowan mo lang, pre. O, diba? Patay. Patay, yan. Patay. O, diba? Yan na pala nyong dalawa kayo. Mga supot kasi kayo. Mga ulol.
Request
Ulol! Oh, no. Ulol!
Nothing stands in my way.
Oh. Kala nyo siguro kaya nyo ako dito, do. Huh. Ako po. Paano na kayo ngayon? Ha? Si Melissa, ang hilig-hilig talaga na magsama, no? Oh, putang ina, tapos hindi pa nakakan.
Time for a showdown.
Initiate retreat!
Si Mariusip. Pinagagawa nyo sa buhay.
Initiate retreat! The enemy has slain the turtle.
No one escapes my bullets.
O, sige, dalawa kayo dito. Gusto nyo talaga akong pagtulungan, ha? O, di ba sa akin pa?
Change? Not for me.
O, ano, ha? Ano, kaya nyo ako? Are you sure, guys? Are you sure, guys? Guys, guys! Pantayin natin si Harley. Putang inang Harley na to. Ito talagang Harley ang problema ko dito, eh.
They ask for it.
Kailangan natin mabantayan to. Putang ina nito. Napakakupal nito. Baka biglang lalabas, eh. Lalabas, eh. Tapos di natin mabantayan, eh.
Live, then make them pay.
Kaya kailangan natin chimpuhan talaga yung kanayan. Lawit, lawit, labrep! Dito, dito, dito. Wala dito, ah. Wala dito, pre, ah. Ano dito, eh. Ayun, oh.
Request backup.
To live, I'll have to
Ta.
Understood.
kill.
Ayun, oh. Ah, putang ina, bumalik pa! Eh.
Fear is a lesson to be learned.
Sige. Sige, putang ina nyo.
Save your worries.
Ally has been killing spree. Launch double kill.
Eh, ubos kayo! Ulol! Ano? Hindi nyo pala kami kaya, eh.
Fear is a lesson to be learned.
Pasok kayo ng pasok, mahina pala kayo mga supot kayo, eh.
Gather at the turtle.
Bugi lang ang bag nyo! Pero di nyo ako kaya.
Nothing breaks me.
Oh. Back, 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 back. Wala na naman, oh. Ako na naman yung pinakamataba dito, oh. Oh, 3-4 yung kan ko.
Live, then make them pay.
Oh, abang tayo dito. Sniper tayo, eh. Dapat, uy, kita yung baril natin, oh.
The enemy has slain the turtle.
Kita yung baril natin, ah.
Let's shoot it out.
Oops, wala sila. Nakakatakot. Ayun.
They ask for it.
Ally has been slain.
Visit na Harley na yan, ah.
Let's see who's the last one standing.
Oh, andito na sila, pre, ah.
Our turret has been destroyed.
Oh, tanga na.
The debt must be paid.
Kalma lang, pre. Kalma. Chill, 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 chill. Ayan na sila, oh. Ayan na, oh. Ayan na, oh.
Save your words.
Ayan na, oh. Ayan na, oh.
Request backup. Ally has been slain.
Kalma lang, kalma lang. Chill, chill, chill.
I don't miss.
Pak, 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 pak. Nagkakampihan sila, oh. Nagkakampihan sila, oh.
To live, I'll have to kill.
Our turret has been destroyed.
Eh, ano ka, kaya ba ako, kaya ba ako?
Ally has been slain. Our turret is under attack.
Ano, ah? Ano, ah?
Request backup.
Ito, pre, sa gilid, pre.
Launch attack.
Shame, not for me.
Pre, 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 oh. Patay, pre, oh.
You have slain an enemy.
Tangina mo, ah. Sige! Mamaya lang kayo pudpud kayo sa akin.
Time for a showdown.
Gagawin ko kayo na parang chicharong bulaklak!
Repent, now.
Ay, di puta, wa ng tao na sa pikas, mata na buwisit. Akala ko siya na hindi pala, buwisit na yan.
Stay back.
Hindi ko inasahan na iba naman pala nandoon.
Ally has been slain.
Nothing stands in my way.
Ang ina, walang life, oh.
Ally has been.
Uy, ano nangyayari sa mga kasama natin? What happening to you guys?
Do not stop.
Our turret is under attack.
Guys, what you do, guys? Guys, guys, relax, guys. Guys, depensa, guys.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Oh my God! Ano na? Wasak na dito sa baba. Ano nangyari sa'yo, octopus? Kinain ka ng unggoy! Oh my God! Oh my God!
Our turret is under attack. Has been slain.
Kinain ng unggoy si octopus! Hala ka! Wasak na dito lahat!
Ah, lakang pangit naman ang ugali natin. Ba't ganito na? Oh my goodness.
The debt must be paid.
Oh shit. Mukhang talo tayo dito. Hindi, hindi tayo matatalo dito. Ako magbubuhat dito. Medyo yung kasama natin, supot.
Gather at the Lord!
They ask for it.
The enemy has slain.
Wala na, nag-lord na.
Turret is under attack.
Naku, patay tayo.
Let's shoot it out.
Back. Back pre, back pre, back pre, back pre. Ang hirap talaga ng buhay dipinsa. Hindi, mananalo to. Tiwala lang tayo sa kakayahan natin, pre. Tiwala lang, tiwala. Trust lang, trust.
Request backup.
Kaya to, laban lang, laban lang. Laban lang talaga, laban lang.
Our inhibitor turret is under attack.
I don't miss.
Putang ina, yung tangke pa talaga.
No one escapes my bullet.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed. Our inhibitor turret is
Putang ina, yung unggoy, pre.
Our inhibitor turret is under attack.
Time for a showdown.
Our inhibitor turret is under attack.
Putang ina, men.
Our inhibitor turret is under attack.
Di, kaya natin to. Laban lang.
Repent, now.
Laban lang, laban lang. Puso, puso.
Change? Not for me.
Puso, puso. Huwag tayo mawala ng pag-asa hanggat may pag-asa. Malas yata tong skin na to, ah. Lawit, lawit lang, pre. Oh. Subukan yung lumapit dito. Wawasakin ko yan.
Live, then make them pay.
Kalma lang, pre. Kalma lang, pre. Ubos yan sila.
An enemy has been slain.
Putang ina mo! Di pa namatay!
Let's see who's the last one standing.
Harap-harapan ko na nila skill eh. King ina nun. Uy. Nice. Sige, slow mo, slow mo. Putang ina yan. Sige, dip, push mo, dip muna tayo, dip muna, dip, dip, dip muna tayo. Mananalo tayo dito. Magtiwala kayo. Isa akong Leslie God. Kulit niyan eh, no?
Save your
Under attack.
Dip, dip muna, dip muna. Dip muna tayo, dip muna tayo. Tiwala lang, tiwala lang. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Hanggat may pag-asa, may pag-asa. Sa buhay ng pag-ibig na puso mo, isipan.
Do not look back.
Your team destroyed a turret.
Nice.
Fear is a lesson to be learned.
Nice. Laban lang.
I don't miss.
Laban lang, laban, laban.
To live, I'll have to kill.
Sige. Sige, mega kill na ako.
Nothing
Sabi sa'yo eh. Ah! Mali! Savage! Savage! Ibigay mong savage! Ibigay mong savage sa akin! Putang ina! Magpakita ka! Magpakita ka. Putang ina, nandito to, nandito to, nandito to. Pre, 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 pre.
Nothing stands in my way.
Putang ina mo. Sige, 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 sige. Sige, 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 pre. Sige, pre, sige, pre.
Stay back.
Putang ina! Putang ina! Wait lang, boy! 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 Hi! You di washing, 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 waki, siya, siya, washia, siya, siyo.
Save your
Siya, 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 siya. Kala niyo siguro kaya niyo yung kanuno, ha? Di niyo ko kaya, mga ulol. Pitikin ko pa itlog nyo, ha? Putragis, ha? Sinasabi ko sa inyo, mananalo to, Leslie God to.
Let's
Heh. Lawit, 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 lawit lang, pre. Pre, yung kan dito, pre, nakuha mo ba? Ayan, oh.
Uy, putang ina, uy.
Initiate retreat.
Uy, gago. Oh my God. Putang ina.
Nothing is
Ah, di putang ina, nagpakamatay mangga mo dito. Ano man, bakit? Bakit kayo nagsusunod sa si Yun? Yun. Isip naman. Mananalo na sana, putang ina, nagpakamatay pa kasi sila dun. Bakit kasi kayo nagpakamatay dun? Ano naman? Nakakabatip naman, no? Nakakabuisit.